Tadtad si Rapidak ng sisig, mga guys. Yan. Ng kilawin. Ano, mga guys. Yun o, kilawin. Yan. Mga guys. Si Don Dindin nandun oh. Oh, yun. Si Don Dindin.
Yan, video. Wow, video.
Yan. Yan. Si Don Dindin, yan. Karating lang kaninang madaling araw. Nagdiyo. Yan, yan, yan. Si Don Dindin. Kuya Rio. Ayun. <laughs> Yan, binuhusan na ni Don Dindin. <laughs> Niliguan na niya. Yan. Si Kuya Rio na doon. <laughs> Nanonood na cellphone. <laughs> Yan, mga guys. Pidak kayo.
Oh, basa ka.
<laughs>
Yan, ang bintana.
Yan. Maraming salamat, mga guys.